So, ayun guys, no? Um, umuwi tayo ngayong hapon. Tapos habang sumisilip tayo, eh, parang nakita natin sarap video nito. Kita mo naman yung ano, dedication ng mother hedgehog natin. Pinapadidi niya yung ano niya, mga hoglets niya sa ngayon. Yung mga hoglets natin is nasa third week na sa ngayon. Sa third week na nila, no? Eh, nag-start na yung ibang hoglets na bumubuka yung kanilang mga mata. So at this stage, nag-start na mag-open yung mga eyes nila. Tapos kanina nakita natin nag-start na rin sila na mag ano, mag-explore explore ng paligid, naglalakad-lakad na sila. So ayan. Ganda na nga natin, dumididi yung mga hoglets, nakita natin. So paalala lang guys, no, sa mga baguhan pa, yung sa mga newbies or yung mga bago pa lang sa nag-explore na mag-alaga ng hedgehog. Um, mahigpit po nating hindi ini-encourage yung pag-take ng picture or pag-video ng mga uh, bago pa lang nakapanganak na mga hedgehog or ng mga hoglets, dahil mataas yung chance na magkaroon na ay abandon sila ng kanilang nanay. Uh, yung ginagawa po namin is ginagawa na po ito ng mga medyo expert na or yung mga matagal na sa industriya na pag-hedgehog para alam na po namin yung mga dapat namin gawin para maiwasan yung mga ganong case. So sa mga gusto rin pong gayahin, um, dapat po alam niyo yung mga precautions saka yung mga pwedeng mangyari once na ginalaw niyo yung picture nyo, binibideo niyo yung mga bagong panganak or mga newborn na hoglets. So ayan, napansin natin. Healthy naman yung mother. Medyo ano na siya. Um, ito yung nanay na talagang pag nakita tayo, gusto talagang lumalapit eh, para siyang aso. And then yung mga hoglets, malapit na sila sa killing stage nila. Tapos siguro mga one week pa, pwede na naming ano, magpalit ng mga substrate. Palitan natin yung mga substrate natin ng enclosure kasi medyo matagal na yung substrate to. Pagkain dito. Kasi ang ginagawa natin dito is yung tinatawag na spot cleaning. Nilinis na natin yung mga spot na medyo basa na at madumi. Kasi nga once na ginalaw natin yan, nagpalit tayo ng substrate. Territorial kasi yung mga hedgehog. So once na pinalitan natin yan, may stress sila. So ang possible, possibility is i-abandon nila yung mga anak nila, or minsan kasi kinakagat nila, nililipat-lipat nila yung mga anak nila, which is stressful sa hoglets, at the same time stressful din sa mother hedgehog. So makikita natin malakas yung pagdidede, ano. Itong hedgehog ito, mabait ito eh. Ayan, tignan nyo. Kahit lapitan natin, hindi siya nag-react, hindi siya nagagalit. So ayan yung ano natin. So yan. Hello mga hoglets. Hello. Ayan natin ang cute na mga hoglets natin. Mm, wow, very cute. Picture, picture.
So, ayan. Hello, mama hedgehogs. Masaya naman sila. So, ayan lang guys, no? Nakyutan lang tayo kasi sobrang maalaga ng mother hedgehog natin. Talagang inalagaan niya yung kanyang mga hoglets. Sobrang nakakatawa lang, nakakatuwa lang. So, kung meron kayo guys mga picture dyan ng mga hedgehog nyo na nagkapadede o kasama yung hoglets, your family niya, pwede nyo i-comment below guys, no? Maraming salamat. Bye-bye!